Scorpio kasama si Virgo. Kailangang matutunan ng Virgo na makipagsabayan sa Scorpio. Ang dalawang isip at personalidad ay napupuno sa isa't isa. Ang Virgo ay sensual at ang Scorpio ay madamdamin. Maaaring i-on agad ng Scorpio ang Virgo. Pareho silang magaling sa pera. Ang Scorpio ay mahusay sa paglikom ng pera at si Virgo ay mahusay sa pag-ingat nito. Analytical ang isip nila. Ang Virgo ay mahusay sa mga detalye, habang ang Scorpio ay perpekto para sa probing at probing tulad ng isang psychoanalyst.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga saykiko ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Tumawag sa 1-800-498 878 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.